Sa sunod-sunod na aktibidad na ginanap sa katatapos lang na pagdiriwang ng ikadalawamput tatlong anibersaryo ng pagkakatatag ng siyudad ng Masbate kamakailan, ay umani naman ng iba't ibang parangal ang pamahalaang lungsod, buhat ng maganda nitong pamamahala at natatangi husay sa pagpapatupad ng mga lokal na proyekto, sa nakaraang taon. Personal na inabot sa alkalde ng lungsod na si Mayor Socrates Tuason ang mga parangal na galing sa Bicol Regional Development Council o B R D C at Philippine Statistics Authority o P S A. Ginawaran ng B R D C ang Masbate City Local Project Committee bilang First Place Outstanding Local Project Monitoring Committee para sa taong twenty twenty-two. Nakatanggap rin ang alkalde ng twenty thousand pesos na halaga ng tseke at Silver Award Plaque sa patuloy nitong suporta at dedikasyon sa serbisyo bilang miyembro ng B R D C. Iginawad din ng Philippine Statistics Authority sa pamahalaang lungsod ang Outstanding Partner in P S A Statistical Advocacy Activities for Local Government Unit at Outstanding Correspondent Award para naman sa City Engineering Office sa L G U category. Bukod pa rito, kinilala rin ang City Local Civil Registry bilang third Most Outstanding Local Civil Registry sa Extra Large category ng P S A. Itinanghal rin ang siyudad ng Masbate bilang pangalawa sa Outstanding Sanggunians in Component Cities category sa twenty twenty-three Local Legislative Awards Regional Level ng Department of Interior and Local Government o D I L G. Naging first runner-up naman ang Pawa Mangrove Park sa Para Elmar twenty twenty-three Best Mangrove Award category. Ang naturang parangal ay personal na tinanggap ni Vice Mayor Rowena Tuason sa pagdalo nito sa Para Elmar twenty twenty-three Awards and Recognition na ginanap sa Bay Hotel Cebu, Mandaue City. Samantala, ipinaabot naman ni Mayor Tuason ang kanyang pasasalamat sa lahat ng mga empleyado mula sa iba't ibang departamento ng gobyerno syudad sa katapatan at kasipagan na ipinapakita nito sa trabaho. Aniya, ang kanilang mga natanggap na parangal ay patunay lamang din na ang lokal na pamahalaang lungsod ay aktibo at functional sa paghahatid ng pampublikong serbisyo para sa lahat ng mga syudadanos.